Tapos na yung SOP, so medyo sad, pero yun na nga, kailangan talagang tapusan to start anew.
March 28, 2010, magsisimula na ang pinakamalaking concert party sa telebisyon, ang Party Pilipinas. Isa raw sa mga hosts nito na si Ogie Alcasid ang kasamang nag-conceptualize ng nasabing programa.
Really entirely new. Everything is new. The look is new. Pati ako iba, ang mukha ko avatar na. Ganon. So, oo. <laughs> Hindi, ang sinasabi ko lang, everything is really very, very exciting.
Na-appreciate ko, personally, na-appreciate ko yung contribution ni Ogie, lalo na dito sa Party Pilipinas. From day one that we conceptualized and we decided that we will do a new musical variety show, nakaupo siya. In fact, he is officially a creative consultant of the program, Party Pilipinas. So kasama siya sa pagbuo, sa pag, ano ng, even the casting, kasama siya dyan. Ang makikita mo dyan, the big talents that we have with the network, who we want to stay on with the network. Tapos ang forte naman talaga nila, singing, dancing.
Siyempre natapos na yung SOP, so medyo sad, pero yun na nga, kailangan talagang tapusan to start anew. Siyempre kahit papaano may makikita kayo na medyo familiar from the old show kasi mahirap namang, at least for me, kahit kung ako yung manonood, I'd still look for the same stuff that I used to love.
But we can really promise, sobrang saya ng linggo nila sa pagpasok ng Party Pilipinas.
It's a venue for GMA artists to actually hone their talents and ano pa ba, ibigay pa ng todo, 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 todo para masabi natin we're very proud to be Pinoy.
Magsasama-sama rin sa naturang show sina Chris Bernal, Aljur Abrenica at si Paulo Avelino. Party Pilipinas magsisimula na sa March 28, Linggo, 11:45 a.m. dito lang sa Kapuso Network.
So makikita sa Party Pilipinas yung mga talents ng mga bago nating artista. So happy ako sa kanila na talagang ngayon mapapakita nila kung gaano sila kagaling.
Party Pilipinas! Abangan! March 28, 11:45 a.m.